Lang. Ba't tumatakbo? Ayun o. Ikon yun ah. Nabutas. Nag-fountain siya. Ayun o. Muswak. Nabibitak. <laughs> Yun guys, yung doon may usok. May nagsasaing ng ano, kamote. May nagluluto ng kamote. Oh, shout out kay ate oh. Sarap ng kain ng spaghetti oh. Uy, sarap. Naki-birthday. Pakain yan te, pakain. Pakain te, pakain.